Metro Manila lines for safety reasons. Hindi po kasi natin kayang i-risk ang uh, kaligtasan ng ating mga pasahero. Ng limang taon na temporary suspension ay bagong mukha, bagong pag-asa. Yan po ang nais kong tumatak sa isip ng ating mga kababayan dito sa Metro Manila. Ano? Pasay Road, uh, Vito Cruz, San Andres, Paco, all the way to Tutuban. No? Uh, ang P N R po tumatakbo currently from Governor Pascual to Tutuban, from Tutuban uh, all the way to Alabang. Yung buong Metro Manila po, unfortunately, kailangan muna pong uh, pansamantala na tumigil dahil hindi po kaya talaga na iusog ang mga riles uh, because of uh, uh, right-of-way issues habang nagko-construct. Number one. Number two, yung nga po binanggit ko kaninang kaligtasan ng ating mga pasahero, hindi po natin pwedeng ilagay yan at risk, ano? And more so, yung mga construction workers na gumagawa. Alam po niyo, sir, itong uh, ginagawa natin na to, uh, this is the country's most advanced railway system. Which means, no, na itong ginagawa na to is at par with world standards. Kung makikita po ninyo yung mga train system sa neighboring Asian countries natin like in, in Japan, in Singapore, in China, and more so in, uh, in Europe. Ganyan po kaganda yan. It's broken down into four different uh, areas of construction. You have the civil works, electromechanical works, you have the procurement of the trains. Ito pong mga trains na to, these are, alam po ninyo nung araw,